So, hi everyone! Very good evening. Good evening dito sa Dubai. So, for today's video, pupunta po tayo sa ate ko, no? Doon tayo matutulog. So, tara. Alam niyo ba ba guys? <laughs> Ba ba guys? Alam niyo ba guys, na first time kong makikita yung ate ko na naka-uniform. So, papakita ko sa inyo kung ano yung uniforme niya. Dahil ilang taon na kami <laughs> nandito pero hindi ko nakikita siya naka-uniform. Dumaan nga lang pala ako ng supermarket, guys, para bumili ng pinapabili ng ate ko. So, let's go! Pagpasensyahan nyo na pala yung video ko, guys, kasi nahihiya akong iharap <laughs> sa mga tao yung camera ko. Baka magka, magkaroon ako ng kaaway. So, yun. I'm in metro station now. Alam nyo ba guys na naku-curious ako sa mga taong to na parati ko sila <laughs> nakikita. Kasi parang first time ko nakakita na ang dami nila nakaganito yung damit nila. Baba na tayo. So we are here at Terminal one, guys. Who will pass by first? <laughs> Visit! Ay, dalawa kaming nag-tap sa exit ng card. Nakakainis. Nakakita na nga niya akong nagtatap eh. Diba? So yun. Papunta tayo sa ate ko. <laughs> Late na tayo. Titingnan natin kung ano magiging reaction niya. Alam kong magagalit siya. Ayaw na ayaw pa naman na, na pinag-aantay, di ba? Kahit sino naman. So we are here at Airport Terminal one.
Asa na kaya yun? Ramdam ko na yung galit. Tignan ninyo guys, siguro nag-aantay sila ng friends nila or kaklase nila. Ay, so sweet. Asa na kaya yung ate ko? Sabi niya dito lang siya nakatayo. Asan ka na? Ay, <laughs> oh my God, guys, tignan niyo siya. <laughs> Oh, first time ko siya nakita na naka-uniform. Tapos, tignan niyo, naka-maternity dress siya. Wanna say hi to my vlog? Oh my God! <laughs> Uy! Hi! Oh my God! First time ko siya nakita. <laughs> Oh! <laughs> Ala! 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 Hindi ko ma-imagine yung ate ko nakaganito. <laughs> So yun guys, flex, ah, flex. <laughs> Flex ko lang yung ate ko na first time ko <laughs> nakita naka-uniform.
High school.
Tapos,
Elementary.
may dadaan. <laughs> Para na siyang old school na.
Senior high.
Senior high. So yun. <laughs> Ala, hindi ko, hindi ko mapigilan yung tawa ko dahil hindi ako natatawa kasi ang pangit. Ang cute niya. <laughs> Ah. Ay, ikat karap. Eh! <laughs> Ang cute niya, guys. So, tara. So, hi! Dahil off ko, off niya bukas.
Ito better again.
Wala munang gala kasi end of the month. <laughs>
Ang sahod.
Walang sahod. So, yun na.
Ang sahod naman yun. Ako lang pala.
Ay.
Ay,
<laughs> Sobrang dilim.
ang ganda ng
Naglalakad kami papuntang accommodation niya, guys. Dahil dun ako matutulog. Ang cute ng uniform niya. <laughs> Pag pumapasok ako dito sa accommodation mo, parang feel na feel ko talaga na nasa ibang bansa ako. <laughs> Oo, kasi yung design
Ang design ng building.
design ng building nila.
Na walang elevator.
Walang elevator. <laughs> Tignan nyo guys, napakababa na ng tiyan niya. <laughs> Parang manganganak na to. Ilang buwan na yan?
Six months today.
Today?
Yeah.
Ay. Ah, so you're going to celebrate the sixth month of baby month.
Celebrate.
<laughs> Baby bump.
Celebrate.
Six months daw. Ala. So, nandito na kami guys. Saludo ako sa babaeng to. <laughs> Napaka-strong. Siya lang mag-isa.
Welcome to my crib.
Bakit ang dilim?
Sabi niya,
Napaka-strong. Independent woman. So, room raid. Shinin. <laughs> Makikita ng lahat yung room mo. Okay lang yan.
Okay lang, ayos.
Ganito yung room nila dito, guys. Oh! Sabi ng pawis. Pawis, pawis, pawis. So, tingnan niyo guys. Naka-ready yung mga box niya. Naka-pending pa lang naman. Baka naman.
Hindi naman.
Hmm.
Ay,
Ay, nako. So, yun lang. Yung buhay.
Pizza.
Buhay dito sa Dubai. Ang cute.
Spring rolls.
Ang cute talaga ng uniform niya, guys. Hindi ko siya nakikita naka-uniform.
Luto na rin sa bahay.
Yes. So,
Wala na umulan.
sige na.
Hmm. Magluluto kami ng maling. <laughs> Magluluto sa rice cooker, guys. Ay. And butter lang kasi wala kaming oil.
Oh, ang kuda. Nagtiyog. Ay, danlob.
Ganito.
Di ba? Luto sa rice cooker.
<laughs> Ganito yung buhay sa abroad, guys. <laughs> Yung rice cooker yung pinaglulutuan, di ba? <laughs> Gusto na. Ako na.
Kalimas alsa na siya. Hindi ako may ulod na. Hindi naman siya mag-alsa kay bugat.
Tignan ninyo, guys. <laughs> Prito naman. Naluluto naman siya. Alam ba kung saan namin natutunan to pagluluto nito? Sa rice cooker. Sa tatay namin. <laughs> Sinasabi ng tatay namin dati sa bahay pag nagluluto, pwede na yan sa rice cooker. <laughs> Lalo na pag walang gas. Ayun.
At kinukwestiyon ninyo bakit kami napapasyal. Please, huwag na po kayong pumunta dito. Hindi ko po kailangan ng twenty pesos ninyo kung magrereklamo lang po kayo sa entrance. Okay?
Saan yan? Ah, saan yan?
At huwag niyo pong i-expect na pumunta dito ay laging maganda ang mood ko.
Si Brenda?
Huwag niyo pong i-expect na pag pumunta kayo
Okay na ni Chay? Basta, basta lang nga maluto.
So yun guys, um, kakain na kami at parang gusto kumain ng kanin. Ang tagal. <laughs>
Success. Kinaya ko kanan?
Wala ah.
Gabi na eh.
Sige lang. Kaya nakita ko yung mo ano, ano na gani ah?
Mang Tomas.
Mang Tomas. Nadumduman ko nga nagkaon kumaling with Mang Tomas.
Namit tayo. Review.
Kain.
Lalo lumpia.
So yun guys, dito ko na in-end yung vlog natin and taba ko. <laughs> Matutulog na kami. Good night. Good night, Ate Top. <laughs> Bye.